Hello po mga kalaki, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 ng umaga, September 14. Hello, hello, hello po mga kalaki. Ito po magagandang sumada ha. Pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National mga kalaki, pwede po. Umpisahan po natin sa Australia, 718, New Zealand, 629, India, 335, Philippines, 230, Thailand, 876, Taiwan, 924, Taiwan, 732, Malaysia, 819, Dubai, 630, Mexico, 024, Canada, 187, Greece, 306, Israel, 227, Las Vegas, 819, Saudi, 102, Japan, 435, Italy, 678, Germany, 239, Korea, 155, Texas, 306, China, 118, Singapore, 293, Hong Kong, 355, at sa Sweden, 782. Ayan po mga kalaki ang mga 3-digit lucky numbers. Naku po, tayaan nyo na po agad yan ha. Gusto ko po, ikaw naman ang palarin ngayon. Bago po, wag niyo po yan bibitawan agad ha. Bago po mga numero natin na yan, bagong sumada yan, dapat 3 days po bago natin bitawan. Okay, claim it, mananalo tayo mga kalaki. Good luck!